Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Ang mga pating ang isa sa pinakamahusay na maninila sa buong karagatan. Kahit anong hayop, maliit man o malaki, mukhang mahihirapan takasan ang gutom na pating. Simula pa ng panahon ng mga dinosaur, meron ng pating sa dagat. Ngunit nang nagsimula ang mass extinction, naubos ang mga dinosaur, ngunit may isang natitirang buhay magpasa hanggang ngayon. Isa na rito ang pamilya ng pating. Kahit matagal nang naubos ang mga dinosaur, andito at buhay na buhay pa rin ang mga sharks. Pero bakit nga ba nakasurvive ang mga pating ng napakahabang panahon? Alam mo ba kung bakit? Yan ay dahil sa mahusay na hunter ang mga pating. Hindi nakakaranas ng gutom ang pating dahil napakagaling nitong humanap ng pagkain. May 530 species ng pating sa mundo. Iba't iba ang kanilang itsura at iba't iba rin ang kanilang paraan sa panghuhuli. Merong pating na namamalo ng buntot para humuli ng isda. Merong pating na may lagari sa ilong para chapchapin ang kanyang biktima. At meron ding pating na eksperto sa pagkain ng alimango. Pero paano nga ba naging mahusay na hunter ang mga pating? Para malaman ang kasagutan, aalamin natin ang 7 katangian ng pating at bakit sila ang pinakamatinik na maninila sa buong karagatan. Ang unang sikreto ng pating ay ang electroreception. Lahat ng pating ay may maliliit na butas sa ilong na tinatawag na ampullae of Lorenzini. Ginagamit nila ito upang makasagap ng electric pulses mula sa katawan ng buhay na hayop. Sa tuwing gumagana ang ampullae of Lorenzini, nararamdaman nila ang bawat isda sa kanilang nadadaanan na parang metal detector. Lahat ng hayop sa dagat, isda man yan o halaman, naglalabas ng electric pulse. Hindi man ito nakikita ng ating mga mata, kaya naman itong maramdaman ng pating. Nalaman ito ng mga scientists matapos nilang sukatin ang maliit na boltahe na lumalabas sa bibig ng isda. Gamit ang mga aparatong ito, natuklasan ng mga scientists na may kakaunting kuryente na lumalabas sa isda sa tuwing humihinga. Ang isang hininga ay may katumbas na 2 Hz ng kuryente. Ang mga kuryenteng ito ay kayang pick upin ng mga butas-butas na pores na matatagpuan sa nguso ng pating. Ang tawag rito ay ampullae of Lorenzini. Yang parang mga nunal sa nguso ng pating, yan ang ampullae of Lorenzini. Lahat ng pating ay may ampullae at nagkalat ito sa kanilang nguso. Simple lang ang parte nito. Meron itong pores, tubo at ampulla. Sinasagap nito ang kuryente na lumalabas sa katawan ng kanilang target gaya ng isda.
Kapag pumasok ang kuryente sa butas ng pores, dumadaan ito sa tubo o kanal papunta sa ampula para dumiretso papunta sa utak ng pating. Paulit-ulit lang ang proseso hanggang sa matunto ng pating kung nasaan nanggagaling ang kuryente. Ito ang dahilan bakit maski ang isda na nagtatago sa buhangin ay kayang matunto ng pating. Marami kasing isda ang may kakayahang magtago sa buhanginan. Mahirap malaman kung nasaan ang isda, pero dahil sa kuryente na lumalabas sa katawan ng isda, saka ito nalalaman ng pating. Ang species ng pating na may pinakamatalas na ampullae of Lorenzini ay ang hammerhead shark. Malapad ang ulo ng mga hammerhead, kaya asahan mo na sila ang may pinakamaraming butas ng ampula. Sa isang experiment, nalaman kung paano gumana ang kanilang superpowers. Naglagay ng bakal ang mga diver sa ilalim ng buhangin na naglalabas ng kuryente ng katulad sa isang isda. Pinagana nila ang kuryente upang subukan kung lalapitan ba ito ng pating. Pagkapihit ng boltahe, nilapitan ito ng gutom na pating sa pag-aakalang ito ay kuryente galing sa isda. Dahil sa eksperimentong ito, napatunayan na kayang maramdaman ng pating ang lokasyon ng kuryente. Ang electroreception ay isa sa superpowers ng mga pating para makahanap ng pagkain kahit na ito pa ay nagtatago sa buhanginan. Ang pangalawang talento ng pating ay ang pandinig. Walang nakaumbok na tenga ang mga pating gaya ng sa tao dahil ang kanilang tenga ay nasa loob ng balat. Matalas itong nakikinig sa paligid. Ang tenga ng pating ay halos katuldok lang at mahirap itong makita. Yang nakikita mong dalawang tuldok sa ulo ng pating, ganyan lang kaliit ang kanilang tenga. Sa ilalim nito ay matatagpuan ang tenga na marahang nakikinig sa galaw ng mga isda. Kapag gumagawa ng ingay ang mga hayop, ang sound waves nito o vibration ay naglalakbay sa buong dagat hanggang sa masagap ng gutom na pating. Kapag pumasok ang sound waves o vibration sa tenga ng pating, alam na agad nito kung saan ang direksyon ng kanyang pagkain. Ang susunod ay ang touch o pandama. Walang kamay ang mga pating, ngunit meron silang lateral line na ginagamit upang maramdaman ang paligid. Maski ang maliliit na isda ay merong lateral line. Ito ang kanilang paraan upang maramdaman kung may nakaharang sa kanilang daan. Ito rin ang dahilan kung bakit walang isda ang nagbubungguan.
Para sa pating, mahalaga ang lateral line para makahanap ng pagkain. Yang nakikita mong linya sa katawan ng pating, yan ang lateral line. Makikita ito sa ilalim ng balat ng tagiliran ng lahat ng pating. Yang butas naman na inyong nakikita, yan ang tubo na lagusan ng lateral line. Konektado ito sa utak ng pating. Ang lateral line ay sensitibo sa pagbabago sa tubig. Meron kasi itong buhok na sensitibo sa kaunting paggalaw o direksyon ng tubig. Nang dahil sa lateral line, sinasagap nito ang vibration na ginagawa ng kanilang target. Ang mga vibration na ito ay nararamdaman ng lateral line para usisain kung saan ito nanggagaling. Kaya naman kahit madilim ang dagat, nararamdaman ng pating kung may gumagalaw sa paligid. Ang pang-apat na sense ay ang pang-amoy. Ang pang-amoy ng pating ang isa sa pinakamalakas sa lahat ng mga hayop. Kaya nitong maamoy ang dugo mula sa layo na kalahating milya. Alam mo ba na kayang maamoy ng pating ang isang kutsaritang dugo sa loob ng swimming pool? Mahalaga sa pating na makaamoy ng dugo dahil malalaman nila kung saan makakakuha ng libreng pagkain. Lahat ng pating ay merong butas ng ilong, ngunit hindi sila rito humihinga. Ang mga pating kasi ay humihinga lamang sa bibig papunta sa kanilang hasang. Ginagamit lamang nila ang kanilang ilong para amuyin ang paligid. Ang panglima ay ang paningin. Ang mata ng pating ay may cones, rods at lens na tumutulong sa pating upang makakita kahit madilim. Ang mata nito ay parang mata ng pusa na may night vision. Ibig sabihin, kayang makakita ng pating kahit madilim. Gayunpaman, medyo mahina ang kanilang paningin. Sa lahat ng kanilang senses, ang kanilang mata ang pinakamahina. Kailangan pa kasing lumapit ang pating ng 3 talampakan bago nila lubusang makita kung ano ang nasa harapan nila. Ito ang dahilan kung bakit aksidenteng nakakagat ng pating ang mga paa ng tao sa dagat dahil malabo ang mata nila at hindi nila alam na binti pala yun ng tao. Ang susunod na senses ng pating ay ang panlasa. Walang dila ang mga pating kaya nalalasahan nila ang kanilang pagkain sa balat ng kanilang bagang at gilagid. Yang mga bilog-bilog sa gilagid ng pating, yan ang kanilang panlasa. Nalalaman lamang ng pating kung pagkain ng isang bagay kung ito ay kanilang kakagatin. Kapag walang lasang dugo, hindi yun pagkain. Kapag lasang dugo, edi pagkain yun.
Sa loob ng kanilang bunganga, makikita ang napakaraming ngipin. Iba't iba ang disenyo ng kanilang ngipin. May mga pating na may maliliit na ngipin para makadurog sa matigas na shell ng alimango. Ang mga cookie cutter shark naman ay may maliliit na ngipin para kumuha ng maliit na parte ng karne sa kanilang biktima. Ang mga bamboo shark naman ay may maninipis na ngipin, bagay na bagay para sa paborito nilang pagkain gaya ng pugita. Ito na ata ang may pinakaastig na ngipin sa lahat ng pating. Yan ang nakakakilabot ng ngipin ng Great White Shark. Alam mo ba na pwedeng umabot sa 300 piraso ang ngipin ng mga Great White Shark? Malapad at matulis ang ngipin nito, sadyang dinisenyo para sakmalin ang kanyang biktima. Kakaiba ang ngipin ng mga pating dahil palagi itong nagpapalit. Sa tuwing may natatanggal na isang ngipin, merong nakahandang bagong ngipin para tumubo. Kaya naman wala kang makikitang bungi na pating dahil palaging kumpleto ang kanilang ngipin. Panghuli ay ang muscle structure. Malambot lang ang katawan at muscle ng mga pating. Walang buto ang mga pating at sa halip, meron silang cartilage. Ang halimbawa ng cartilage ay ang matigas na parte ng ilong at ng tenga mo. Hindi yan gawa sa buto, kundi gawa sa cartilage. Kung tatanggalin mo ang balat ng pating, makikita mo na wala nga itong buto at sa halip, gawa ito sa cartilage. Ang cartilage ay tumutulong sa pating upang mas mabilis silang makakilos. Ito ang dahilan kung bakit mabilis lumangoy ang pating dahil magaan lang ang kanilang katawan gayong wala naman silang buto. Dahil sa gaan ng kanilang katawan, nakakalangoy sila ng 70 km per hour. Halos kasi bilis lang ng speedboat.
O ano, nag-enjoy ka ba sa ating video? Anong superpowers ng pating ang pinaka nagustuhan mo? Gusto mo bang lumangoy na kasing bilis ng pating o magkaroon ng ngipin na kasing tulis ng sa pating? Ako kasi, gusto kong magkaroon ng electroreceptor, yung nakikita yung kuryente. Kung ano man ang superpowers na napili mo, paki-comment na lang sa ibaba ng video nang mabasa rin namin. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Asia Yalina. Hello rin kay Mark Allen Senin. What's up kay Angelica Marie Romano? Shoutout kay Kerwin Lee at Kia Lane Maliari. Belated happy birthday kay Mami Luding. At kina Rocky Bisan, Reynard Ismael Dolor, DJ Villarena at Brent Victor Almorfe. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys in my next video. Bye-bye!
FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!